Araw po ngayon ng Lunes, alamin muna natin ang presyo ng mga bilihin sa Kamuning Public Market. May report si Vel Custodio. Live, Vel?
Rise and Shine, Joshua, nananatiling stable ang presyo ng ilang mga pangunahing bilihin dito sa Kamuning Public Market. Walang paggalaw sa presyo ng gulay, kagaya ng ampalaya na mabibili na 115 pesos kada kilo. Ang talong ay 100 pesos o hanggang 140 pesos kada kilo. Ang kamatis ay 63 pesos ang kilo at ang repolyo ay 120 pesos kada kilo. Pero nananatiling mataas ang presyo ng sili na 450 pesos ang kilo dahil pa rin sa mababang supply. Para naman sa balak mag-ulam na isda, good news dahil bumaba ng hanggang 40 pesos ang presyo ng bangus na 240 pesos per kilo na lang. Mura rin ang tilapia na 160 pesos ang kilo. Pero bumaba daw ang supply ng galunggong kaya binebenta ito ng 400 pesos kada kilo. Stable din ang presyo ng karneng baboy. Ang kasim at pige ay mabibili ng 340 pesos kada kilo. Ang 380 pesos naman sa liempo. Hiling ng retailers na sana wag nang gumalaw ang presyo nito hanggang sa Disyembre kung kailan inaasahang tataas ang demand ng karneng baboy. Mabibili naman ang isang buong manok ng 200 pesos. Nananatiling stable ang local rice na nasa 37 pesos hanggang 43 pesos kada kilo. Pero kagaya noong nakaraang linggo, mataas pa rin ang presyo ng imported rice na 45 pesos hanggang 58 pesos depende kung ito ay regular milled, well milled o premium rice. Joshua, patuloy naman ang market inspection ng Department of Agriculture upang tiyakin na angkop ang mga presyong ipinapataw sa mga basic necessities at prime commodities at walang naibebenta na smuggled na produkto. Kung sakaling makitaan na anumang questionable sa presyo ng mga pangunahing bilihin ay pagpapaliwanagin naman ng DA ang mga retailers para matunto ng ugat ng anumang anomalya sa presyo. Balik sa'yo, Joshua.
Maraming salamat, Vel Custodio.